Isa na yata sa pinaka-importanteng instrumento sa pagkatuto ay mga libro. Pero sa mga public school, kulang pa yan hanggang ngayon ayon sa isang pag-aaral, kaya nagiging pribilehiyo para sa mga meron. Tutukan po sa special report ni Maris Umali.
Malaki raw sana ang potensyal sa eskwela ng kambal ni Nanay Nelly. Pero kulang sila ng textbook dahil sa kakapusan nila sa budget. At swerte na kung makahiram.
Nakikita ko po silang nagbabasa ng mga wala po akong ganong subject na libro.
Parang nasasaktan din ako na hindi ko maiano kulang sa kanila, kakulangan ko na maibigay sa kanila. Wala eh, labandera pa lang ko, ma'am eh.
Nakalulungkot na hanggang ngayon, pribilehiyong maituturing ang pagkakaroon ng textbook. Sa pagitan ng dalawang batang magsintalino at magsinsipag halimbawa, bentahe agad ang may nagagamit na libro.
Baka pag nagkaroon ako ng libro, baka tumaas rin yung grades ko tapos matuto rin ako.
Pero ganito raw talaga sa maraming public school ayon sa pag-aaral ng Second Congressional Commission Education o EDCOM two. Kulang ang textbook o minsan nga wala talaga.
Sa lahat pala ng antas, so grades one to grade ten, across all subjects, ang may kumpleto lang na textbook simula twenty twelve hanggang twenty twenty-two or hanggang ngayon, grades five and grade six. For the entire decade that has passed, many of our learners have been going to school but not having textbooks.
Ipinagtataka yan ng EDCOM two dahil may budget naman daw. Mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-two halimbawa, labindalawang bilyong piso ang laang pondo para sa mga libro. Pero ang nagamit lang, isang bilyong piso. Pag-amin ng DepEd, inaabot ng tatlong taon ang procurement o pagbili ng mga textbook.
So what are we doing right now? Sa ngayon, hindi na po natin sinusundan yung Volume five. Kung sino yung magde-develop ng manuscripts, sino magde-develop ng content, siya na rin yung magpiprint at magde-deliver.
Nakaapekto rin daw ang pagtutok nila sa mga module para sa distance learning ng pandemya at ang desisyong wag muna bumili ng textbook habang hinihintay ang pagbabago sa curriculum. Pero dahil balik na sila sa pagbili, makukumpleto na raw ang eighty porsyento ng mga libro sa pasukan. Habang kulang ang libro, sobra-sobra naman ang workload o trabaho ng mga guro na iniaatas ng DepEd ayon sa pag-aaral ng EDCOM two. Sabi tuloy ni Teacher Jeffrey,
Sa halip na makapag-focus talaga dun sa pagtuturo lang, dun sa klase mo, de-develop ka pa ng mga panibagong modules, lesson materials.
kaya sabi ng DepEd, tuloy-tuloy ang pag-hire ng mga administrative officers at personnel support. At nitong Enero,
We issued a department order already removing the administrative task of teachers.
Dagdag pa ng pag-aaral ng EDCOM two, hindi gamay ng ilang guro ang itinuturo nilang subject. Sagot ng DepEd.
We recognize that problem at meron ng mga isinasagawang pag-aaral yung ating uh, human resources na strand, no, para tingnan kung ano ba yung tama natin gawin dito. It's also, hindi lang sa specialization, no, pati yung sinasabi nating teacher shortage.
Pero kahit maitama ang pagtuturo, hirap pa rin kung gutom o di malusog ang bata. Sa parehong pag-aaral, lumabas na pinakamalaking problema ang malnutrisyon. Isang sintomas niyan ang pagkabansot o stunting na mas nararanasan sa Pilipinas kumpara sa global average.
Kung pagdating sa foundational years mo, hindi ka nakakuha ng sapat na nutrition, yung kakayanan ng utak mo na mag-absorb ng pagkatuto pagdating ng mga elementary, mahina na eh, and apektado na.
Kaya sabay na tinututukan ng DepEd at D S W D ang feeding program para sa mga unang antas ng pag-aaral.
In-expand natin yung feeding days. From the previous one hundred twenty, ginawa na nating two hundred plus, meaning to cover the entire school here.
Yung may mga pinakakain po tayong mga bata, ano, tinutulungan po natin na ma-augment yung nutritional needs.
Ang mga problemang nakita ng EDCOM two ang dahilan din sa mababang proficiency ng mga Pilipino sa reading, science at math ayon sa Program for International Student Assessment o PISA. Bagamat may mga hakbang na para solusyonan ito, ang higit na kailangan ay seryosohin at tuloy-tuloy na matutukan para ang ating mga mag-aaral hindi rin tuluyang mapag-iwanan. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali nakatutok, twenty-four Oras.